Ayan, LVERKADS, nagluto ako ng batong na may itlog, no? Yan ang ingredients niya, oh. Bombay, at saka ahos, at saka itlog. Ayan, itlog, LVERKADS. At saka, ayan ang batong, no? Halo-halo ko lang ito mamaya, LVERKADS. Ayan. At saka, ayan. Isunod ko na yung batong. Ayan. Ayan, LVERKADS, yung batong. At ayan, LVERKADS, igisa. Hanggang sa makuan siya, no? Malata. Mahumok ba? Mahumok. Ayan, LVERKADS. At ayan. Saka takpan na natin, no? Para mamaya, ayan. At ayan na nga, LVERKADS, no? Ayan. Humok na siya, LVERKADS. Ayan, karaw-karawin natin, LVERKADS. Para, at saka, pwede na itong lagyan, LVERKADS, ng itlog. Ayan. Yung itlog na dalawang piraso at isa at yung kung ano. Ayan, LVERKADS. Ayan, yung itlog at saka kuraw-kuraw, LVERKADS, hanggang sa mamala ang kung ano, mamala yung itlog. Ayan. Ayan, LVERKADS. Ganyan lang ang pagluto nito, LVERKADS, no? Ayan. At saka lagyan natin ng Magic Sarap. Hindi mawawala yung Magic Sarap, LVERKADS. Kasi pag walang LVERKADS, hindi masarap. Ay, ano ba yan? Ayan. Karaw-karaw na naman, LVERKADS. Karaw-karaw, kuraw-kuraw. Ayan, hintayin natin ito mamaya, LVERKADS. At takpan natin ulit, LVERKADS, no? At ayan na nga, LVERKADS, no? Pwede na itong i-serve dahil luto na siya, no? Ayan. Ayan, at saka i-serve na natin yan, LVERKADS. Ayan.
Yan, patayin natin yung ilaw. Ayan, LVERKADS. Ayan, LVERKADS. See you mamaya sa kainan namin, LVERKADS, no? Ayan. Ayan, LVERKADS. Oh, ayan. Yung sitaw na may itlog. At ayan na nga, LVERKADS. So, ayan. Luto na siya. May kanin na at saka, ayan, yung sitaw na may itlog, LVERKADS. Ayan, oh. Ginisa ko lang yan, LVERKADS. Oh, ayan. Kaya, happy eating sa inyong lahat, LVERKADS. Bye! Shh! Quiet! Ayan! Da, mga LVERKADS, magluto na sad mi og sinabawang manok. Ayan yung mga ingredients namin, LVERKADS. Tanaw si Maro. Ayan, kalamunggay, kamunggay, kalamunggay. Magic sarap, kailangan natin magic sarap para lami ang pagluto. Baka naman magic sarap. Bawang, ahos, bawang, ahos. Luya at saka tanlad. Ayan. Tanlad, LVERKADS, no? Ayan, LVERKADS, yung mga ingredients. Ayan. At ito ang manok namin dito, LVERKADS, oh. Yung manok, ayan. Yung manok, LVERKADS, sabawin namin yan. Ayan. Ipamala pa namin yan, LVERKADS, kay para amo pa man siyang gisaw, ipamala sa namo para iyang oil. Mawalang oil unya. Pag human din, LVERKADS, magsaing mi og kanin, LVERKADS, kay ngit-ngit pa ani. Napuno na sa tubig, LVERKADS. Ayan, oh. Ayan, magsaing kami, LVERKADS, para mamaya. Ayan, kangit-ngit. Ayan, LVERKADS. Ayan. Yung kanin namin, LVERKADS, no? At saka see you mamaya, LVERKADS, sa pagkain-kain namin mamaya. Ayan. At ayan, LVERKADS, no? Gikuhaan na mo og oil kay
Para dili
para dili kay ang mga fats na to diya, cholesterol kay LVERKADS. Ay na mo butangan, ay na mo igisa ang mga parakot diya, LVERKADS, no. Kami kay mo sudan, LVERKADS. Mo tambal sa akong stars. Mo ni, LVERKADS, nga mawala gid ang mga kauwilan kay no kangilo ba. At ayan, LVERKADS, ilunod na ang mga kalamasan. Ang ahos, ang bombay, ug ang luya de luya. Oh, mao na siya, LVERKADS, no. Ingana ang pagluto sa among sinabawan, LVERKADS. Ngano wala man ka nag-andam ng tubig sa kataro? Oh, mao na siya, Laber, ikaraw-karaw na siya, LVERKADS, no. Mao na isa ang pagluto sa sinabawang manok. Butangan na mo og kanang kamunggay, LVERKADS, kay uy, kalamay na gid kay ni, LVERKADS, uy, kalami na gid kay humot na gid kay tanan.
Amang isa ka balde.
Oh, mao na siya, LVERKADS, no.
Oh, ayan, Laverkads, lagyan na namin ng sabaw, oh. Ay, sa kataro na gini, Laverkads. Daga na pagsabaw kay sa kataro kita mangaon ni sa kabaryuhan.
Kumuta sa
Pabango. Ayan, bango ng bulaklak, Laverkads. Ayan. Duwangan pa na namo, Laverkads, og sabaw kana mapuno gid ang kala, Laverkads, kay daghan mi mangaon kay mag-party party me, party party. Party party. Ayan, Laverkads, oh, ayan. Sige mamaya, Laverkads. At ayan, Laverkads, oh, nabukal-bukal na siya. Ayan. Yan ang sinabawan, Laverkads, na may malunggay, Laverkads. Ayan, oh. Lagyan namin Magic Sarap. At saka asin. Ay, nasa yung sauce! Kajut lang!
Hey, nice. Ya.
Kajut lang, kajut lang, kajut lang yun. Kay nagkuan ko.
Nice.
Ayan, kalami sa mga mura ba kung say unsa siya, mura ba unod nga. Ginoo ko. Eh, magklaro nga dili unod.
Unod ka na.
Unod ka na.
Nakaminos ka.
<laughs> Mao na siya, Laverkads. Among kamunggay, pagdali among kamunggay. Aya, oh.
Ang pasok yun.
Ang kalamunggay, Laverkads, mao na. Ay, kalami. Oh, di ba?
Ang piso tulo ka palwa.
Mura ra nag singko ra na among kuan, Laverkads. Oh, di ba? Lami na gid kay among kalami. Mao na siya, Laverkads, no? Oh, ah, di ba? Sulbad ng panihapon, Laverkads. Kaya see you sa aming pagkain mamaya, Laverkads, dami kami.
Take up yung bitok ani.
Na, mao na. Bye! Oh, ayan, Laverkads, no? Naluto na ang among kamunggay nga pila ra kalugas. Oh, di ba? Luto na among manok, Laverkads, lami kay na, Laverkads, ayan. Bahaw din nga kanon. Ay, kalamay sa Bohol. Mao na siya, Laverkads, oh. Para ang sabaw, gratab-latab lang sa kuan.
Namito.
Na lagi. Patay tani. Yan. Ay, kalamay. Hello, good morning, Laverkads. Ayan, nagluto ako ng hotdog na may itlog. Ayan yung ingredients, hotdog, itlog, at saka Magic Sarap, at bawang, onion, at saka, kung ano, kanang sitaw. Ay, ayan. At ayan yung mga ingredients. At ayan, nag-init ako ng init na mantika, Laverkads, no? Ayan yung mantika at ayan, pinainit ko, Laverkads, yung kalha bago ko siya igisa yung mga ingredients niya, no? Ayan, yung mantika is kumukulo kulo kulo. Ayan, Laverkads, no? Ayan, tingnan nyo. At saka nilagay ko na yung mga ingredients niya, yung bawang, onion at saka garlic, Laverkads. Ayan. Yan, Laverkads, no? At inhalo-halo ko yan, Laverkads, hanggang sa mag brown siya, no, para pwede nang ilunod yung mga kuan. Ayan, Laverkads. At yan, ikaraw-karaw, Laverkads, para ma-shake-shake yung mga ingredients, Laverkads, na maluto, no? At saka, ayan, Laverkads.
Ayan, at saka nilagay ko na yung hotdog, Labarkads, yung hotdog na chicken. 6 na piraso yan, Labarkads, yung maliliit, yung binili ko, Labarkads, no, kasi wala kasing yung red na hotdog, Labarkads. Ayan, ayan, kinaraw-karaw, Labarkads. Gigisa-gisa, Labarkads, yung kuan. At saka nilagyan ko ng, yan, karaw-karaw, Labarkads, karaw-karaw hanggang sa mag-brown siya, no. At saka nilagay ko rin yung tinakpan ko, Labarkads. At ayan, yun, nagbukal-bukal na, Labarkads. Ayan, mainit na siya. At saka, eh, sinunod ko naman yung itlog, no. Ayan, Labarkads, yung itlog at, yan, Labarkads, yung itlog. Ayan, yung itlog na 3 piraso, no. Yung malalaki na itlog, Labarkads. Ayan. Hinalo-halo ko yan, Labarkads, hanggang sa magmala siya, no. Kanang mala, aya siya. Ayan, kuraw-kuraw, Labarkads, karaw-karaw, Labarkads, no, hanggang sa magmala yung itlog. Ayan, at saka, ayan, yung karaw-karaw. Ayan, Labarkads. Kaya salamat sa pag-follow sa aming page, Labarkads, sa aming Labarkads CDO page. Umabot na tayo ng 7K, Labarkads. Ayan. At tinakpan ulit. At ayan, inukab yung takip, Labarkads, no. Ayan, karaw na naman hanggang sa nagmala na siya, Labarkads, at pwede na siyang hauno, no. At ilagay sa yahong. Ayan, yahong yun sa amin sa Bisaya, Labarkads. Ayan. Yan, karaw-karaw. Kaya ayan, nilagay na, Labarkads, no, para makakain na tayo, Labarkads. Ayan, masarap yun, Labarkads, no. Ayan, paborito kasi ng anak ko yan. Yung ulam na yan, Labarkads. Ayan. At saka, pwede na siyang kainin, Labarkads. Ayan, pasensya na, pasensya sa mga background ko, Labarkads, kasi ang ingay. Ayan, yung itlog na may hotdog at saka, ayan, ang sarap, Labarkads, no? At syempre, hindi mawawala yung kanin. Ayan, Labarkads, yung kanin na bahaw, Labarkads, kasi sarap dyan ikuan, Labarkads, ipares sa bahaw at saka yung itlog. Kaya ingat always sa inyong lahat, Labarkads, no? Bye, Labarkads. Bye, bye, bye. Ayan, Labarkads, good morning, no? Ayan, ibang putahe na naman ang niluto ko, no? Yung kangkong na adobo. Ayan, hindi ko na napakita yung mga ingredients na, Labarkads, no? The same pa rin sa yung kasanayan natin ingredients, no? Ayan, Labarkads, no? Ayan. At nilagyan ko ng tubig kasi para may sabaw, Labarkads. Ayan, yung mga ingredients pala niyan ay ahos, bombay, at saka yung kangkong, no? Inuna ko yung kuan yan, no? Yung ano ba yan? Yung sa Bisaya, yung kanang yung green na burag kuan kay para una mahumok, no, hindi makunat. Ayan, Labarkads, sinakpan ko ulit, no. Ayan, Labarkads, at ayan yung kuan at Ano yan, Labarkads, kanang humok na yan, Labarkads, no? Ayan, at sinunod ko naman yung dahon niya, Labarkads, kasi madali yang malata, Labarkads, no? Pag inuna mo yan og lunod, Labarkads, ayan. Kinaraw-karaw ko yan, Labarkads, no? Para ma-shake-shake yung mga ingredients na sa ilalim, no? Masunop. Ayan, Labarkads, yung niluto ko, no? Yung kangkong na adobo, ayan. Kasi iba-iba tayong putahe araw-araw kapag kakain tayo, Labarkads, no? Ayan. At ayan, Labarkads, ayan, pwede na yan, Labarkads, no? Kasi mahumok na siya at lagyan ko ng Magic Sarap, Labarkads. Hindi mawawala yung mga ingredients natin, Labarkads, kasi yan ang nagpapalasa sa atin, Labarkads. Ayan, baka naman Magic Sarap. Ayan. Yan, no, yung kangkong na may adobo, no? Ayan, Labarkads. So, ayan, yung kangkong na niluto ko lang yan, Labarkads, no? Hindi ko alam kung masarap ba yung lasa yan, Labarkads. Ang importante, nakaluto ako, no? Ayan. Oh, ayan, Labarkads, yung, kaya nilagyan ko na yan ng toyo para makuha naman yung lasa niya, Labarkads, no? Yan, nilagyan ko ng toyo na hindi marami, Labarkads. Kaya kinaraw-karaw lang yan, Labarkads, no? Kaya maraming salamat sa pag-follow sa aming page, sa Labarkads CDO page, at sa aming group, Team Labarkads CDO Group, Labarkads. Pwede kayong mag-join doon, Labarkads, at yung YouTube channel ko, Jean Rada. Ayan, Labarkads. Ayan, at saka yung Facebook Reel ko, Labarkads, Jean Rada. Paki-follow na rin doon, Labarkads, no? Ayan, Labarkads, no? Luto na siya at pwede na siyang ilagay sa ating yahong, Labarkads. Ayan, kasi nadudusla na yung tiyan ko, Labarkads, no? Ayan, no? Ayan, pwede na yan, Labarkads. Ayan, yung kumukulo na. Yan, Labarkads, at nilagay ko na sa yahong para makain ko na, Labarkads, kasi ako lang yan kakain, Labarkads, no? Buong araw ko yan kakainin, Labarkads. Nagtipid kasi ako ng ulam. Yan, kasi mahirap yung walang ulam, Labarkads. Ayan, no, luto na yan, Labarkads. At yan, bahaw, Labarkads. Wala yung bahaw. Kasi gusto kong kumain pag hindi mainit yung kanin, Labarkads, no? Kaya ingat always, keep safe. Bye, Labarkads.